Tapatin mo na nga ako para naman hindi ako magmukhang tanga. At hindi naman ako manhid para hindi ko maramdaman na may iba ka ng kinalulukuhan.
Oo, tatapatin na kita. Meron na akong iba. Mas bata. Matanda ka na kasi at lusyang ka na kasi.
Uy, Bek, kumain ka na dun. Nakahanda na yung pagkain sa mesa.
Mauna ka na nga. Hindi pa ako nagugutom eh.
Alam mo, napansin ko lang. Ang laki na ng pinagbago mo. Dati-rati ang aga-aga mong umuwi galing sa trabaho. Ngayon, madalas ka nang ginagabi ah. At ayaw mo na rin kumain ng mga niluluto ko. Tapatin mo nga ako. May problema ba tayo?
Wala. Pagod lang ako. Kumain ka na nga dyan. Baka gutom ka lang eh.
Yan, isa na rin yan sa napansin ko sa'yo. Yung mainitin ang ulo mo. Isa pa yung cellphone mo. Nagkaroon bigla ng password. Tapatin mo na nga ako. Para naman hindi ako magmukhang tanga. At hindi naman ako manhid para hindi ko maramdaman na may iba ka ng kinalulukuhan.
Oo, tatapatin na kita. Meron na akong iba. Mas bata. Matanda ka na kasi at lusyang ka na kasi. Itong bago ko, batang bata at sariwa. Hindi katulad sa'yo, matanda ka na at lusyang ka na.
Eh kung ganun, maghiwalay na lang tayo.
O sige, ano pa ba? Aalis na ako dito.
Maring Rose, natawag.
Hello, Maring Ann. Merong pa-seminar si Mayor sa City Hall bukas. Livelihood program. Para to sa mga misis na walang magawa sa bahay.
Ah, sige. Mag-attend tayo bukas. Para naman kumita tayo kahit nasa bahay lang.
O siya, sige, bukas magtawagan tayo. Basta doon tayo magkita sa may gilid ng City Hall. Kung sino yung mauna ha, doon magantay sa may pader.
Tagal naman ni Maring Rose. Kanina pa ako dito, nakatayo. 30 minutes na nakalipas, wala pa rin siya. Kainis naman, ang init.
Ay, Ann.
Oh,
Ikaw na ba yan?
ikaw na ba yan, Vic?
Oo, Ann. Ann, nakakatuwa naman. Pagkalipas ng 5 taon, nagkita tayo ulit.
Siya nga pala. Asan yung kasintahan mo? Bakit mag-isa ka lang?
Sigurado ako, nasa bahay niyo lang. Nagbabantay ng bata.
Ah, yung bagong kasintahan ko?
Oo.
Ah, wala na kami. Ang sakit nga nang nangyari sa akin eh.
Talaga?
Basta na lang niya ako iniwan bigla. Paano kasi? Nakahanap din siya ng kaidaran niya. Sa madaling salitaan, pinagpalit niya ako sa mas bata.
Yeah.
Matanda na raw kasi ako kaya ito, mag-isa na lang ako ngayon sa buhay. Siya nga pala, ikaw, kumusta ka na?
Ito, may anak na akong dalawa sa bago kong mister. At mahal na mahal ako. Kahit minsan, hindi pa niya ako sinaktan.
Ann, nandito na ako. Halika na. Ann, halika na. Nandito na ako.
O siya, sige. Maiwan na kita at nandyan na yung kumare ko.
Nagkamali ako ng pag-iwan kay Ann. Huli na sa akin ang lahat. Patawad, Ann.